Ang ating oven, kalilinis lang kahapon at gagamitin natin ngayon. <laughs> Magluluto tayo ng apple crumble, guys. Ituro ko sa inyo kung paano kami gumawa ng apple crumble. So ngayon, pre-preheat natin yung ating malinis na oven. Yan. one seventy air. So ngayon, guys, sundan mo ko. Etsy. Oh! Yan ka lang. Ang paggawa, guys, ng apple crumble, kailangan natin ng pitong ingredients. So, hindi na mawala yung green apple. Pwede rin kayong gumamit ng red apple kung gusto nyo. Meron tayong flour, butter, cinnamon powder, yan. Gagamit tayo ng brown sugar, gagamit tayo ng white sugar, at saka vanilla powder. Bubuksan ko lang, guys. Ayan. Yan lang, guys. So, una guys, balatan muna natin yung ating green apple. So, hinugasan ko na siya. So, yan guys. Pag nabalatan na yung ating green apple, lagay natin dito sa bowl. So, ito guys, timpla na natin yung ating apple. First, lalagyan natin yung ating white sugar. One cup ito guys. Ito pala yung apple natin. Gumamit ako ng seven pieces. So, lagyan na natin yung sugar. Kasi sweet nga siya. Marami siyang sugar. Then yung ating cinnamon powder. Then, kailangan lang natin haluin ito. So, after na nating maihalo dito guys, yung cinnamon at asukal, i-lay out natin ngayon dito sa ating Pyrex. So, lalagyan ko lang muna siya ng butter. Then, ilalagay natin itong apple dito.
So, yan guys, kailangan nating iayos. Kung nakita nyo kanina, nislice ko yung medyo makakapal para mailay natin dito sa mas mababang portion. So, yan. So, yan guys, para maging flat yung ating apple. So, yan guys. Okay na siya. Then, kailangan nating i-prepare yung ating crumble. Maglalagay tayo ng two and a half cup ng all-purpose flour. two and a half cup. Yan. Then, lalagay natin yung ating sugar. Then, yung ating vanilla powder. So, gamit ako ng lima. So, ihalo ko lang siya guys. Ganyan. Then, lagay natin yung ating butter. Itong butter na nilabas ko siya one hour before. So, ito, the whole pack ng butter, two hundred fifty grams. Kailangan natin na i-crumble dito. Ito yung nagpapasarap dito sa, sa ating apple crumble. Kasi yung crust niya mamaya, talagang crunchy kasi maraming butter nga. So yun guys, papakita ko lang sa inyo kung ano yung texture ng ating crumble na ready na siya. Kung nakikita nyo, may buo-buo siyang ganyan. Ginanyan ko muna siya. Kung nag-firm na na ganyan, medyo buo-buo. Pwede na yan. So ilalagay na natin ito dito sa ating apple. So yun guys, ang paglagay lang nito, makaberan yung apple para hindi masunog. So yan guys, ready na. Flatten lang natin ganyan. Dapat guys, meron siya talaga yung buo-buo na ganito oh. Parang yung biscuit niya yan. Yan yung crumble niya. So yan, pwede na nating ilagay sa oven.
Then, i-bake lang natin siya guys for one hour. Tapos, titignan natin mamaya kung pwede na yung kanyang texture. Oh! <laughs> So now guys, tatanggalin na natin yung ating. Kung nakikita yung mga brown-brown dito sa ano, okay lang yan kasi yung juice ng apple at saka yung asukal. So ito na guys, yung ating apple crumble. So ayan guys, bye-bye!